Check it out, my brand new Godzilla 2019 action figure. So, this is SH Monsters and I bought from the TikTok. Okay. Bale, nagkakahalaga siya na nasa 1,000 ata o hindi ko maipaliwanag eh. So, yun o. Kagaya siya ng Super Charged na Godzilla na kinulayan ko. Okay. Ayan o. Ang ganda ng style niya. Ito na pagkakagawa. Bali, ano, umorder ako sa TikTok. Tapos ano, tapos umorder ako ng ganito eh. Simula nung dumating yung, ito, simula nung Friday, dumating ito. Tapos nakala ko, nagulat nga ako, ba't biglang may dumating na package? Tapos akala ko na hindi pala sa akin yun, yun pala sa akin. So, binuksan ko na rin, guys. Tapos narinig ko may umaalog. Tapos pagbukas ko, nakita ko yung box. Tapos pagbukas na ko ng box, nakita ko na kapira-piraso yung katawan nito. Tapos nagulat nga ako, akala ko ito na yung bootleg na Godzilla 2019. Tapos akala ko, ano eh, may bagong itsura. Yung pala, ano, kagaya na siya ng Supercharged Godzilla na ginawa ko. Pero wala namang pinagkaiba, no? Kagaya siya ng Supercharged na ginawa ko. Ito siya, guys, eh. Ayun, no. Akala ko ito pala yung, akala ko ito yung ano, yung tinutukoy kong, sinasabi kong bootleg na 2019 Godzilla. Yun pala, kagaya siya nito, oh. Ito, oh. Yan, oh. Kagaya siya nitong 2024 na Godzilla na Supercharged. Tapos nagulat nga ako eh, akala ko ito na yung bootleg eh. Yun pala, ito pa rin yun. Tapos wala namang pinagkaiba, di ba? Takot nga ako eh. So, inabil ko na rin talaga, no? Pinag-comparison ko sila, guys, eh, no? Comparison natin. So, yan, no? Kita niyo yung style. Ayun, no? Wala namang pinagkaiba sa kanilang mga itsura. Akala ko ito na yung bootleg na 2019. Yun pala, hindi. Ito rin kagaya siya nitong isang to. Wala namang pinagkaiba. Nagulat nga ako eh. Tapos napagulat nga yung nanay ko eh. Nasabi na kagaya din siya nito. Wala namang pinagkaiba, guys. Okay. So guys, subscribe na kayo sa aking previous vlog. And thank you guys. Bye-bye.